Tuluyan nang winakasan ang pakikibaka at nagbalik loob sa pamahalaan ang isang miyembro ng Underground Mass Organization sa himpilan ng Second Samar Provincial Mobile Force Company sa Barangay Pabanog, Paranas, Samar. Ang pagbabalik loob ay resulta ng matagumpay na pagsisikap at panawagan ng pinagsamang mga tauhan ng Second Samar Provincial Mobile Force Company at Regional Intelligence Unit eight kasama ang eight oh second Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion eight. Samantala, nakatanggap naman ang nagbalik loob ng agarang tulong pinansyal at bigas mula sa mga kapulisan. Ang nasabing surrenderee ay nasa kustodiya ng Second Samar Provincial Mobile Force Company para sa facilitation at dokumentasyon ng kanyang pagsasailalim sa programa ng ating gobyerno na Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P. Ang pagbabalik loob ng dating miyembro ng O G M O ay nagpapakita na ang ating gobyerno ay seryoso ng wakasan ang insurhensya at terorismo sa bansa upang makamit ang isang bayan na ligtas, payapa at maunlad tungo sa minimithi natin na bagong Pilipinas.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Flores, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.